Tol, may nag-iingay tol.
Ano, ano, ano?
So, magpapahinga muna kami dito. Ah, magpamasid muna kami. Kasi alam po namin na nakapaputok kami ng baril. Ah, baka na-alarma sila. So, dumistansya muna kami. Para makita namin kung ano yung mga plano nila.
Tol, parang nagugutom ako, tol.
Sana tuloy-tuloy na itong
Ha?
Parang nagugutom ako.
mga hakbang namin.
Wala mo kain dito.
Bayabas.
Ano ba yung ako?
Kailangan mo tol, sobrang basa na ng
Oh, asa magda? Saan mo si Dugda English?
parang sinisilaban ako.
Bilis.
Palit ako ng damit.
Bilis.
Kailan ka mga anak, bro?
Ha?
Kailan ka mga anak?
Lapit na. Kaya nainis naman. Ubus, ubus na yung tubig tol, tanduay na sana.
Kana yan.
Biyabas. Di ba sa biyabas eh?
Kana yan. Pag naka baba tol. Ito na yung tanduay.
Wala na.
Ha?
Ito lang sa akin.
Ano, ano yan tol? Walang iya yung boots.
Wala.
Walang iya yung sapatos mo. D I Y na talaga.
Ano sa mong usa man imong boots?
Tol,
Gutom na din.
itapon mo na lang yan, tol.
Yung sapatos mo, gutom na gutom na.
Gutom na din.
Parang
Ano sa
Talian mo na.
kulang na lang, kainin na yung paa mo.
ano sa na imong ano sa na imong imong boots nimo gikan mo mga kisi.
Wala na, baka maiwan pa itong ano.
Walang iya.
Lapa-lapa.
Sabi ka, yan yung matibay na sapatos.
Ito si ito sapatos ni ENORD, maganda yung sapatos ni ENORD, ayun oh.
Iyo.
Uy, yan.
Pang passion ba?
Ang model.
Yan ang buhay na sa sapatos
Ang model.
Yan eh.
kasi ano, na, may accomplish may accomplish tayo ngayon na nagawa dahil
Kung hindi yan singot, hindi natin nakuha si Abel.
Kung hindi yan sunod kay ENORD, wala accomplish.
sa sapatos ni ENORD.
So yun mga lods, no? Uh, pahinga muna kami.
Ah, yung takbuhan ko. Tuloy-tuloy.
Parang tahimik ka tula.
So,
Tuloy-tuloy na ito.
Tahimik with still Remy, no?
Ano ka rin? Ito may imong plano.
pahinga muna kami, mga lods.
Anong inisip mo, tol? Huwag mo na isipin yun. Kung ano man yung binabalak mo. Huwag mo na.
Yun mga lods.
Tol, parang tahimik ka dyan, tol.
Ah.
Eh, pag-usapan mo, ENORD, baka ano yung anong
Kung
<laughs> Sabihin mo, tol, kung anong gusto mo.
anong magawa niya?
Handa ako.
handa, handa mo.
<laughs> Handa akong tumulong sa'yo, tol.
Handa mo ibigay lahat.
Handa akong ibigay ang lahat.
Ganyan talagang buhay. River lang.
Oo. Una-una lang yan.
Kaya dito wala nang traidora na.
Kaya nga eh. Yung mahirap kasi isa lang yung kalalagyan ng mga traidor. Kung di apoy. Ayun, pakain sa uod. Nagsilbing aral na yun sa mga traidor. Sa mga nagbabalak magtra-traidor.
Muntik nang naubos yung bala ko. Lima na lang.
Uh, huwag niyo gawin yun. Grabe naman tol, napaka-brutal yung ginawa mo kay Abel.
Ah.
Tinadtad mo talaga ng bala.
Yan talaga yung mapala sa mga taong traidor. Yun ang dapat dapat.
Kaya ikaw Timyong, kung makita mo tong video na ito, na to,
Talaga makikita nila yung video nila natin kasi may monitor, dati pa may monitor na sila Timyong.
oh, may monitor na sila. So pag nakita nyo kung paano namin pinatay si Abel, kulang pa yun ang gagawin sa'yo.
Oh, may mga gadget sila. Siguro ngayon, ano nang reaksyon ni Timyong? Siguro ano na yan?
Hmm.
Galit na galit na yung matandang yan.
Yeah.
Sana atakihin yan sa hubak.
Si Timyong at saka si Leo.
Oh.
Yung dalawang yan.
Sigurado si Leo tol, gumagalaw na yun.
Hmm. Kung nakikita nyo kung paano namin tinadtad ng bala si Abel, dinuguan ng labas niyo sa amin.
Hanap na yan ng paraan. Budago.
Uy.
Tingnan mo. May puti parang ano yan.
Ah.
Eh, ito ba? Ito lang puti parang tingnan yan.
Ano yan?
Ito puti ba? Parang ano, parang perlas. Ano ang perlas dito sa bundok? Itlog. Tingnan mo.
Ay.
Tol, tol.
Ganyan to. Ano ba yun yung mga may nagkasarapan siguro dito dyan sinawili.
Di, di ka oh. Ano? Yan o. Taas to.
Tol, naisip niyo ba yung naisip ko?
Kaya nga eh. Uy. Ang dami siguro nagkasarapan dito. <laughs> Kaya dyan na lang. Walang hiya si Timyong at mga tol.
Dito sa tagwan lang, dito sa tagbiyabas rin.
Ah, okay.
Ano ka, ano ka rin?
Gutom ka? Gutom, gutom ka tol? Gutom ka?
So, suko kas ko ha?
Wala. Wag tol, wag. Hindi may nagalit si tol dito.
Lahi magkilay mag kinalawan ko nung magkapako nito ano ni.
<laughs> Di yan galit. Pagka gutom kayo, uh, kumuha kayo ng ilang pirasong sinugba doon. Doon pa yun si Abel, oh, nakasugba pa yun. Luto na siguro yun.
Hindi na ganahangan siya, bibi mo na magkabaw ito tusok.
Tol, may nag-iingay tol.
Ano ano ano? Ha?
Parang may nagmamakaawa tol. May nagmamakaawa.
Tingnan mo, tingnan mo.
Ayun o. Tara, tara, tara.
Tara.
Good job, good job.
Uy! Marky! Si Marky!
Ha?
Ah, siya pala yung hinabol. Marky! Kasamahan! Tauhan ninyo! Samahan namin!
Tol.
Ba't nandito ka?
Hinahabol ako nila, tol.
Ha?
Hinahabol ako nila. Napadpad ako dito, tol.
Ha?
Napadpad ako dito.
Ito yung umabol sa'yo.
Oh, napadpad ka dito. Ang lakas ng hangin siguro, baka ka napadpad. Putang ina yan, tol. Muntik akong tuluyan yan. Gagi. Akala ko kasamahan, kasamahan niyo, kasama niyo yan. Asa man asa man nagagikan ay? Pala yung kabalog na abot ko rin, kagabi na ko nila. Eh, salamat kay kinabot mo.
Dito tayo. Safety tayo lugar.
Rebel, rebel, rebel. Dala mo cellphone ni ay sabay alay alay alay.
So,
Dala mo cellphone ni Berdugo.
hinabol si Tol Marky. Muntik nang matuluyan si Tol Marky.
Salamat kay niya tol.
Ah, ganun pa tayo eh. Buti na lang at malakas ka pa. Ha?
Tol, gutom na ito tol. Gutom ka mo tol.
Hindi mo. Tama yun.
So, yan mga lods.
Kanina pa kung takbo ng takbo to.
Gigukod ka?
Okay.
Dagan, didagan mo siguro ka siguro mga kang gigukod ka.
Wag.
Ito, isa.
Sana hindi ka tumakbo.
Sara ni Goko si mo?
Sana hindi ka tumakbo para.
Daghan ka na, daghan.
Ito ba?
Ah, ang bataan eh. Insahan mo eh.
Tama ni mo diri diri.
Ay, ito mo.
Ay, gabi ka ni. Oh,
Ha? Sumpiring. Ha? Tumaan ka ng alaga ni Timyong.
ang bataan eh.
Ilo, ilo, ilo ta.
Gutom nga sa kaon mo.
Ilo ta tol, ilo ta tol.
Gabi mo kaon ba?
Ha? Di ba, eh, di ba lingkod ko mag tas mo balik ko. Di lingkod balik ko. Tuloy ra mo tiil.
Baka na high blood na yan, tol.
Kuha sana yung butas.
Ayun na, ayun na.
Huwag na, baka mahimatay pa tayo niyan.
Buwag butas pa di bata apod.
<laughs> Talagang mabaho pa yung butas niyan, on pa yan.
Nakatawan po din ako ah.
Kaya talaga, tatawa na is.